Hindi sila magtatali kasi.
Thank you, kuya. <laughs> Hindi nahilo si ate. Success.
Good job for me.
<laughs> Dito na.
Dito na ba, kuya?
Mamaya, mamaya.
<laughs> Excited si ate eh.
Sorry naman.
Hindi po sumuka. <laughs> Yung bata nakatulog na oh.
Kamay nyo ha.
Galing, galing, galing. Ang galing nila. Hindi sumuka si ate. Alright.
Saan ba? Dito?
Grabe, no? Nang una pa. Thank you po. Yeah.
Thanks.
Thank you, thank you. Welcome to Ivana.
Salamat po ng marami.
Ivana. Ivana Alawi. Ivana Alawi. Pala si Ivana eh, oh. Ayan oh, si Ivana.
So, pagawaan kasi ito ng banga noon. Doon nakuha yung pangalan o yung jar.
Ah. Kaya Ivana.
So hindi si Ivana Alawi ah.
Iba. <laughs> O sa Batanes, may Ivana dito. Welcome to Ivana. Pero shout out pa rin, Ivana Alawi. Ah, sana makasama kita. Parang kamukha ni Ivana Idol yung natutulog sa bundok eh, no?
Oo, sa may Sabtang, no?
Sa Sabtang, grabe. Ang ganda, tangos ng ilong, di ba?
Oo.
Tangos naman yung ilong ni Ivana.
Yeah.
Hi, Mona.
Dito tayo.
<laughs> Tayo. Hello po. Alright, so yun, no? Matapos na natin yung ating tour sa Sabtang, no? So, mga lods, no? Dito kaya hindi nakita yung babae dito, hindi nakita, no?
Hindi na po masyado.
Hindi na talaga yung babae dito sa bundok, eh, no?
Sa banda ron.
Kita pa rin?
Sa banda po doon.
O sige, mamaya ko hintayin natin, kuya, ha? Hintayin natin.
Yeah.
Ha? Eto na, kuya. Sa'yo ba to, kuya? Sa'yo yan?
Sa kabila.
Sa'yo yan, kuya.
Doon.
Yan. Hindi, pero ito, sa'yo na yan, kuya.
Eh, yes.
Okay.
So, yan.
So, mga idol, no? Muli, kung pupunta kayo ng Sabtang at sa Batanes, syempre, kung mag-tour kayo, hanapin nyo lang yung pinaka-pogi kong kuya. Kuya, pangalan, kuya?
Albert.
Kuya Albert, ha? Hanapin nyo si Kuya Albert, mga idol. Siya ang tour guide natin, no? So, nakakaya kayo na sa pag-gumising sa akin. Namahay po kasi ko, pasensya naman. Alright, so, eto na tayo mga idol. Pabalik na tayo ng accommodation mamaya. Meron tayong tour.
Ano tayo kuya? Tour ano tayo mamaya? Tour 3 o'clock.
Yes, 3 o'clock. North Tour. North Tour.
North tour naman. Alright, so maraming maraming salamat sa mga taga Batanes. Ang ganda ng Sabtang, grabe. Imagine mo, tapos sa Sabtang tour, di ba kuya? Anong oras kayo umalis sa bahay kanina?
Yeah. 7.
Almost 7 na ba?
7, yeah.
Sinundo mo ako sa bahay, mga past 6 na eh, no?
Yeah, past 6. So, 6:50 siguro.
O, past 6 na, so oo, so yun.
Umalis tayo.
Sa port kuya, ang hintayan dyan is hanggang alas 7 lang ba?
Yeah.
7 lang sa port ha, o kaya, o ganun.
6:30 to 7.
Oo, ang ganda, napakaganda ng Sabtang mga lods.
So, yun yung ano, magandang natutulog na babae.
Ayun, yun. Ayun yung natutulog oh. Upo sa atin kuya, gilid ka lang kuya. Papakita ko sa iyo kasi maniwala, eh, kamukha ni Ivana Alawi, tangos ng ilong, eh, no? O ayan oh, Ivana Alawi. Susum ko mga lods ha, kayo na humusga. Ayan oh, yan. Yun sa may tower na yun, ayan oh. Yan dyan kasi, kita yung mata niya, para sa nakahiga, ayan oh. O, matangos yung ilong, ayan yung mata, sa may tower na yon. Sunod ilong, double chin lang, parang tumaba si Ivana Alawi.
<laughs>
Alright, so tatawagin natin yung Mount Ivana. Pero kuya, anong tawag nila dyan kuya? Yung,
Ano yun ay, ang tawag nito, may balungot. May balungot sa handkerchief yun. So parang pagka ginanon mo yung handkerchief, parang siyang yung bundok na yun.
ayun, yun, bundok na yun.
Yeah.
So yun, balungot.
So may balungot. No?
So balungot ang tawag sa kanya.
Yeah. So handkerchief. Parang.
Handkerchief. Oh. So, pero ang tawag ko sa kanya, Ivana, Mount Ivana. Kasi ang ganda yon, tangos ng ilong, oh, di ba? O, Ivana, ha? Sana makasama ka namin yan susunod pagbalik ng Sabtang. Alright, tara.
Okay.
Maraming maraming salamat. Iba talaga sa Batanes, mga idol. Ang sarap. Ay nako, kaya pupunta kayo sa Batanes, maglaan kayo ng mahabang oras. Kaya kagaya sa akin, biglang pumunta, di ba? Buti na lang, andyan si Kuya Albert. Di ba? Ay nako. Saya.
Ito pala yung picture dito, yun yung nahuli kanina.
Ayun, yung kanina, oo, mamaya, oo.
Yung dorado.
Dorado.
Yeah.
Dorado, isdang dorado. Kuya, sa dorado ba anong masarap na luto?
Masarap kahit anong luto yan na masarap siya. Pwede yes, sabaw.
Sabaw, ihaw, prito, bahala na.
Opo, prito, bahala ka.
Pero kaya hindi sa matinik, no? Hindi sa matinik.
Hindi masyado.
Yun ang masarap, no?
Matinik yan mga lalaki.
Ayun.
So ginagawa, usually ginagawa dito ay dinadry.
Dorado. Pero laman the best. Ah, dry talaga siya.
Oo.
Daing, daing. Oh, again, daing.
Yes, dry, yeah.
Dinaing. Alright. Okay, so balik na tayo doon. Cut ko muna tong video mga idol. Salamat. Ay, nako, ang ganda.